Good evening. Mayroon rito sampu na mga pagkain ayon kay Doctor Willie Ong na nakakataas ng creatinine, kaya nasisira ang kidney natin. Panoorin po natin, lalo na tayo ng mga senior citizen. Importante po ito. Kahit mga bata pa, okay lang para maiwasan.
Nakakasira sa kidneys, mga pagkain nagpapataas ng creatinine. Narinig niyo na ba yung word na creatinine? Delikado po yan. Oras na tumaas ang creatinine natin, may sira na ang kidneys natin. Kaya ayaw na ayaw natin uh, tataas ang blood test natin. Ang kidney disease mula stage one hanggang stage five. Stage one, umpisa pa lang kidney disease. Stage five, dialysis na yan. Itong mga stage three, mataas na creatinine nito. Siguro mga two hundred to three hundred na creatinine yan. So, paano tayo makakaiwas sa sakit ng kidney disease? May kasabihan nga na sa pagdating sa kidney disease, eh, apat na letter D. O, may nagturo sa akin, apat na letter D. Unang D is, first stage is diet, na mali ang diet mo. Pag namali ang diet mo, masyado maalat, masyado matamis, pwede ka pumunta sa pangalawang letter D, which is diabetes. So, diet mali. Number two, diabetes. Pag hindi ginamot ang diabetes ng matagal na panahon, hindi inayos yung diet, aabot tayo doon sa pangatlo, yung tataas ang creatinine at dialysis. Yun ang nakakatakot. Kasi pag nagda-dialysis, lalo na chronic dialysis, eh tuloy-tuloy na yon. Pag diet, diabetes, dialysis, hindi ko na lang babanggitin kung ano yung pang-apat na letter D. Kasi yun ang pinakadelikado na pang-apat. Alam niyo na siguro ano yung huling letter D. So, para umiwas tayo sa sakit at pagkamatay, maaga pa, kahit wala pang sakit, ayusin na natin. Kasi yung kidneys natin, pag tumatanda tayo, hindi nyo lang alam. Pag tumatanda tayo, kahit okay ka, humihina ang kidneys. Hihina ang puso, hihina ang buto, hihina ang mata, tenga, pati kidneys humihina. Kaya mas maingat tayo sa pagkain, lalo na pag tumatanda. Ayan, no? Sodium ang kalaban ng kidneys, alat.
Okay? Huwag maalat, magmamanas, tataas blood pressure. Ayaw mo rin maraming protina. Okay? Mga high protein, puro karne, walang kanin. Kung bata ka pa siguro kaya, pero pag may edad na may sira kidneys, ayaw natin maraming protina. Nahihirapan ang kidneys dyan. Yung maalat, matatamis masyado, o ayaw din natin. So alat, tamis, at protina. Ano ang tamang dami ng tubig para hindi masira ang kidneys? Ito ang five stages ng kidney disease. Stage one, two, three, four, five. Stage one, masaya pa yung kidneys, pero medyo may sira na to. Yung creatinine nito medyo bahagyang tumataas na. Pero yung lakas ng kidneys niya, ninety percent pa. G F R, ninety percent pa. Pag mild na, stage two na, yan, nakasimangot na. Stage two, stage three, mataas na creatinine. Baka one fifty, two hundred na. Mahirap na ibaba. Baka dun nga sa mga pagkaing mali na nakain, baka dahil sa diabetes, nakakataas ng creatinine. Pag malala, high blood na hindi ginagamot, nakakataas din ng creatinine. Ito yan, no? May sira na ang kidney, so thirty percent na lang, fifty percent lakas. Stage four, malala na to. Mataas na creatinine, baka three hundred, four hundred na to. Pwede na nga mag-dialysis sa stage four, eh, early dialysis. Pero iba, inihintay na kidney failure na, sira na talaga bago magda-dialysis. Usually, pag ganito nag-dialysis, tuloy-tuloy na eh. Oh. Pero pupunta kayo sa nephrologist ninyo, malay natin, baka may maayos pa. Baka biglaan lang, biglaan lang na-dehydrate, nasira, pwede pa makabawi minsan ang kidneys, o baka kidney stones, baka makabawi pa. Pero kadalasan, mahirapan po. So yan ha. Dito, salt, sugar, bawasan, protein, sinabi ko sa inyo. Vitamin C, siguro hanggang, ako five hundred milligrams a day, pwede na. Yung iba hanggang one thousand, uh, milligrams or one gram in a day, pwede na. Huwag niyo na sobrahan kasi ayaw ng mga kidney specialist yan eh. Pag lumampas kayo sa two grams vitamin C, baka magkaroon ng bato sa kidneys. Nakakakos ng bato eh. Okay, painkiller, masama. Mamaya din yung mga contrast dye, C T scan, M R I, minsan may dye ini-inject. Kung may, may sira ang kidneys, kailangan binabantayan, baka makasira din ng kidneys. So, ano ang dami ng tubig na kailangan? Tamang dami, ito, two liters. Ang pinakamagandang dami ng tubig na happy ang kidneys natin ay mula two liters hanggang three liters in a day. Ulitin ko, Kasi marami nagko-comment eh, nababasa ko na yung comment nyo dati. two liters, dalawang litro is walong basong tubig or fluid sa isang araw. Tubig or fluid. Pwedeng walong basong tubig sa araw, mas maganda. Pero kung ayaw nyo ng tubig, baka palitan mo yung mangyayari, baka isang soft drinks ka, isang kape ka, isang tsaa, isang soft drinks, kape, tsaa, o tatlo na yon. So, limang baso na lang yung tubig mo. O, pareho din yun, walo din. Pero, mas gusto natin yung soft drinks mo, yung kape mo, at yung iba pang liquid na matatamis, palitan mo na lang ng tubig kasi mas healthy. So, two liters ang pinakakonti, ah, walong basong tubig, pinakamarami, ah, ideally mga three liters. Average lang to, ah. Hindi to, hindi to hundred percent sa lahat ng tao. Ibig sabihin, kung malaki ka talagang tao, construction worker ka, o pwede ka mas marami sa three liters a day, twelve glasses yun. Or kung payat na payat ka naman, o eighty pounds ka lang, naka-aircon ka lang, nasa bahay ka lang, o baka pwedeng apat limang basong tubig lang sa'yo. Pero on the average, pinaka-happy ang kidneys mo, pinaka-happy ang creatinine sa two liter to three liters. Actually, pag medyo kidney failure na, dito na, gusto nila three liters eh. Tatlong litro or twelve glasses of water ang pinakamaganda. Gusto ng kidneys, tubig eh. Tubig ang gusto niya. Ayaw niya soft drinks, ayaw niya diet soda, ayaw niya energy drinks, ayaw niya matatamis. Ang gusto niya, tubig. May pag-aaral yan. three liters, twelve glasses of water, mas nakakababa konti ng creatinine. Mas na, napipigilan ang pag-angat ng creatinine. Ngayon, may nagko-comment, Doc, gaano ba karami ang isang basong tubig? Isang basong tubig, eight ounces. Siyempre, isang normal na baso. Kasi ang isang baso daw niya ay yung sixteen ounces na nabibili sa fast food. Siyempre, hindi isang baso. Isang baso is normal na baso, eight ounces. Yung ganyan lang, normal lang.
three fifty milliliters.
Hindi, mga, hindi, two forty milliliters. two, two, two fifty, two forty. Yan. Bahaw, ito, kidney nutrition principle habang di nagdadialysis. Ang ayaw niya maalat. Maraming alat na nakatago. Maliit lang to, eh. Ako na lang magsasabi. Salt, barbecue sauce, ketchup, soy sauce, uh, mix, betchin. Ang betchin, monosodium glutamate. Eh. Sodium din siya. O, alat. Lahat ng mga chichirya natin, may betchin, M S G, maalat. O, instant noodles, huwag masyado yung alat. Ayan, o, canned food. Yan, o, seasoned salt. Yan ang mga iniiwasan. Tignan nyo, ah. Pag ang pagkain ay galing sa fresh, galing sa puno o bagong kuha sa farm na manok, ay mababa siya sa salt. Wala siyang asin eh. You know. Cucumber, oh, seven slices, two milligrams of salt lang. Ang konti. Pero pag ginawa mo ng pickles siya, nine hundred milligrams. From two, naging nine hundred. Manok, bilhin sa palengke, iluto. Oh, wag mo tim- kung walang timpla siya, sixty-nine milligrams lang. Oh, sixty-nine. Pag ginawa mo na siyang fast food na masarap sa fast food, ayan oh, two thousand milligrams. From sixty-nine milligrams ng salt, naging two thousand milligrams. Grabe yung uh, more than ten, twenty times, grabe thirty times at ang tinaas nyo. Dahil binudburan ng alat eh. Lemon, one milligram of salt. Pag salt, ang taas. Soy sauce, so one thousand na. Ito, ano to? Pork, baboy. Oh. Pag niluto mo lang, ano, ang konti lang, oh, fifty-nine milligrams lang. Pag ginawa mo ng bacon, hotdog, hamon, one thousand milligrams. High salt, maraming manas, maha-high blood, mahihirapan ang kidneys, tataas creatinine, papunta sa dialysis, tuloy-tuloy ang dialysis, delikado. Delikado. Okay? Uh, ayoko na sabihin, pero basta delikado yung mataas na creatinine. Huwag niyong papabayaan. Okay? I- ilaban pa rin natin. Eh, sa atin yan ang problema. Ang gastos kasi sa di- dialysis, hindi na naman yung dialysis, bibili ka pa dialyzer, meron ka pang erythropoietin, meron ka pang gamot. Kaya sobrang mahal. Kahit malibre pa yung dialysis, magbabayad ka pa rin. Kahit malibre siya ng PhilHealth. Anong pagkain nakakasira sa kidneys? Nakakataas sa creatinine? Nandito, sampu yan. Number one, tulad ng sabi ko, sobrang beef, sobrang pork, sobrang protina, nakakasira ng kidneys, kaya bawasan. Okay, damihan mo inom ng tubig. Ngayon, kung healthy ka, kaya naman kung healthy ka. Pero kung hindi ka healthy, tumatanda, wag, wag masyado. Ha? Wag masyado. Actually, mga may kidney failure, may kidney disease, stage three, stage four, ang protina nila ang konti. Ang turo nga sa kanila, kumuha ng maliit na pork chop, hati-hatiin, tadtarin, gawing giniling para lang mukhang marami. Kasi bawal nga sila protein eh. High protein, nakakataas ng creatinine. Dark colored soft drinks, energy drinks, so hindi rin maganda. May phosphorus, ayaw ng kidney. Water na lang, lemon na lang, tsaa na lang. Instant noodles, maalat. O pwede yung kanin na lang, o spaghetti na lang, o yung noodles, huwag mo masyado lagyan ng alat. Processed food, sinabi ko sa inyo, sobra alat. Hotdog, bacon, ham, lahat ng gusto natin, uh, mga salty natin, nandito rin natin. Eh, ano.
Palitan na lang ng fresh foods, fresh na fish, chicken, munggo. Pwede ang munggo ah. Munggo is vegetable protein eh. Protina siya. Pero galing sa gulay, pwede yan sa may kidney problem. Junk food, sobra alat, salt and vetsin, maalat. Ano na lang, uh, iba na lang, gelatin, uh, yogurt, gulaman na lang. Filipino, puro tayo tuyo, daing, tinapa, salted egg. Oh, pwede naman salted egg. Huwag naman siya. Fresh fish, hard-boiled egg. Delata na maalat. Delata, meron namang delata na in water eh, na hindi masyadong oily. O yung iba, hinuhugasan pa nga eh. Hinuhugasan yung meat o binababad uh, sa tubig para mawala lang yung alat. Okay? Salty, patis, toyo, bagoong. Yan o, nakakasira din yan sa kidneys. Alcoholic drinks, di maganda. Painkiller medicines, di maganda. Tulad na sinabi ko, mefenamic acid, ibuprofen. Uh, kung hindi kailangan, wag na lang. O, kung bibigay ng doktor, baka one week or less. Paracetamol, better. Gusto nyo pain reliever, yung mga pamahid na lang. Wag na lang iniinom, baka makasira ng kidneys to. Hindi lang kidneys masisira sa pain reliever, pati tiyan, pwede dumugo, pwede ma-high blood, nakaka-high blood din ng painkiller. Yung mga naka-dye, mga C T scan, M R I, angiogram, una-una, pag ni-request naman ng doktor, wala tayong choice, di ba? Kailangan makita, baka may bara ka sa puso, kailangan makita C T scan, baka may cancer, may bukol. O kailangan gawin, walang choice. Kaya lang, kahit gagawin siya, may chance masira ang kidneys. Kaya dapat, paalam nyo sa doktor nyo, o may sira kidneys ko, may kidney stone ako, maalat ako kumain, may high blood ako, may diabetes ako. So, habang ginagawa yung procedure, para ma-protect yung kidneys. O baka may way na ibang paraan na hindi masyado maraming dye na para na ginagamit. Kasi contrast dye, ayan o, kidney failure o, due to contrast dye o, C T scan, M R I. O, ayan. Dapat aware din yung doktor nyo. Okay, usually ang ginagawa dito, bago inject ng dye, lalagyan ng tubig. Baka bigyan ka isang litrong tubig, uminom ka maraming tubig. Tubig talaga pampabuhay eh. Inom maraming tubig, tapos minsan may binibigay na gamot para pagpasok ng dye, mailabas lahat. Yung mga binubugbog, o hazing, di ba? Nababalita yan, mga frat, binubugbog. Bakit namamatay yung nabubugbog? Kidney failure. Kasi pag nabugbog to, o binugbog tong muscle mo, di ba? Sa binti, pinapadal yung puwet, di ba? Pag pinadal mo na pinadal, yung muscle nadudurog. Ano ba ang muscle? Protein, di ba? Muscle sa katawan, dinurog yung hita, dinurog yung puwet, kakapalo. Muscle yun eh, protein pumunta sa dugo. Parang kumain ka ng sampung steak.
Pagpunta sa dugo ng protein, magbabara sa kidneys, rhabdomyolysis, kidney failure. Yan ang sinasabi ko sa inyo, high protein, hindi maganda. Kakapalo ng hazing, yung protina ang magki-kidney failure. Kaya mga na-hazing, ang ihi nila kulay brown. Tapos magki-kidney failure, kaya namamatay. Anong treatment para hindi mamatay sa hazing? Bago magpabugbog, uminom ng isang litrong tubig. Maraming tubig, kaya habang nabubugbog, kung pwede mo maihi lahat, yun talaga ang secret. Diba? Kahit exercise, bago mag-exercise, inom ka ng tubig. Kaya yung mga iba nakikita ko nagsasabi, tatlong basong tubig lang isang araw. Pwede kayo mabuhay tatlong basong tubig isang araw. Pero para sa akin, very, very risky. Tubig lang naman eh. Wala namang bayad eh. Ano pa pinag-aawayan natin doon, di ba? Oo, mabubuhay ka doon. Kaya lang, ako rin, sinubukan ko na kidney stones ako noon eh. Three glasses lang ako. Kaya, kung gusto nyo safe, anim na baso minimum. Kung kaya nyo eight glasses, yung water mas maganda. Pero kung uminom ka ng buko, tubig na rin yun. Uminom ka ng sabaw, bilang na rin yun. So, hindi mo naman ilalagok yung walo ng isang ano ka, inuman eh. Okay, sana po malinaw to kasi ito, simpleng tip, pero pampahaba ng buhay nyo, malaki matitipid nyo. Kidney failure symptoms, ano sintomas? Unang-una sa skin, makikita mo na yan. Yung mga pag talagang stage four, stage five. Kasi yung ihi nababawasan na, yung dumi ng katawan, di na nalalabas. So, lalabas yan sa skin. May parang kati-kati, yan, may pula-pula. Pwede rin magiging anemic. Ang may kidney failure, anemic na yan. Stage four, stage five, anemic. Kasi ang kidneys ang gumagawa ng erythropoietin, isang hormone mula sa kidneys, inuutusan ang bone marrow natin, ang buto na gawa ka ng dugo. So pag nasira yung kidneys, hindi siya nakaka-produce ng erythropoietin, hindi mauutusan yung buto na gumawa ng dugo. So anemic siya, maputla. Okay? Kaya yung mga nagdadialysis, nag-i-injection ng erythropoietin, which
Konting hintay lang, mababa ang signal.
Anyway, thank you for watching. Kung mayroon pa kayong
Yung buto na gumawa ng dugo. So, anemic siya, maputla.
ituloy natin. Nandiyan na.
Okay? Kaya yung mga nagda-dialysis, nag-i-injection ng erythropoietin, which is magkano? three thousand, four thousand. Bawat injection, twice a week, for life. Oh, magkano na yon? Wala pang dialysis yun. Diba? Kaya hindi nga pwede. Kaya itong mga alat, iwasan na natin. Kidney failure, napapagod, nagsusuka, maga, maga yung mukha, manas, manas ang tiyan, manas ang paa, ang ihi, mabula masyado. Pag mabula ito, ibig sabihin may protein lumalabas. Ibig sabihin, hindi na maganda yung filter ng kidneys natin lumalabas. Minsan nagkakatubig sa baga, humihina ang ihi. Pinaka-problema natin, diabetes at high blood. Yan ang nagko-cause ng kidney failure. Plus ito, lahat na to. Diabetes, high blood, alat, tamis, fluid. O, kita mo, tubig. O, sabihin nyo, hindi importante ang tubig yan. No? Counted siya oh, sa malaking tulong sa kidneys, tubig. Yan, no? Pain reliever, oh, smoking, healthy weight, bawas salt, bawas alat, yung, yung sugar lang eh. Nandito na yung sugar, bawas sugar. Kita nyo, ito pa lang nandyan na lahat ang pinakamahalagang tips para hindi masira itong kidneys natin. Okay? Pag nasira ang kidneys, maganda kidney transplant. Kaya lang, mahal, one million, two million. Yun ang problem natin. Hahanap pa tayo ng kidneys. So, kidneys para maging healthy, ipa-check ang diabetes, blood sugar, ipa-check ang blood pressure, kailangan normal yan dalawa. Ipa-check ang cholesterol. Ang blood pressure na gusto natin sa may kidney disease ay hindi one forty ninety or lower. Di ba yan naturo natin? one forty ninety, mas mababa, okay na yan sa normal na tao. Pero kung may diabetes ka na baka may sira ang kidneys, ang gusto mong cut off ay one thirty over eighty. Ulitin ko, ang red nyo ay hindi na to, mali na to. Ito pang normal na tao. Pag may kidney problem, may, dia- may diabetes, one thirty lang to over eighty. Yan na max mo. Gusto mo mas mababa para hindi masira ang kidneys. Punta sa doktor, pag uh, siyempre tumaas na creatinine, mahina na ihi, nagsusuka na. Okay. Ito yung mga blood test para makita natin creatinine. Urinalysis, malalaman kung may sira kidneys, blood test.
Complete blood count, fasting blood sugar, potassium, creatinine, tumataas. Ultrasound ng kidneys, makikita kung ano ang problema sa kidneys, may bato ba, may infection ba, maliit ba ang kidneys. Ang may kidney failure, lumiliit ang kidneys. So, pumunta sa kidney specialist, nephrologist, linyang-linya nila to. Every three months, kung tumataas ang creatinine, yan talaga ang magagawa natin. Okay? Wala na tayo ibang paraan. Ito talaga, ayan, para hindi mahirapan yung kidneys natin. Sa nephrologist, every three months, tutok, uh, kailangan gastusan eh. Kasi oras na tumaas yung creatinine, madali tumaas, mahirap bumaba. Yan ang problema, mahirap bumaba. Sana po nakakatulong tong video sa tamang pagkain, tamang pag-inom ng tubig, tamang gagawin, tamang check-up sa doktor para ma-save tayo sa kidney disease na sobrang taas at sobrang dami. Alam mo sa Pilipinas, ilan nagda-dialysis? Almost eighty thousand. eighty thousand ang nagda-dialysis sa atin at another eighty thousand ang dapat nagda-dialysis pero hindi na nagda-dialysis. Malamang maaga na mamatay. Kasi hindi na nagda-dialysis eh. Walang pera na, hindi na makaumpisa eh. Kasi yung pag-umpisa, marami ka nang gagawin eh. May shunt pa, may ano pa. Ah, sobra laking paghihirap. Eh, junk food lang pala iiwasan. Junk food, fast food, alat, and kaya naman natin ayusin. So, habang maaga pa, habang wala pa kayong sakit, share natin tong video para makatulong sa pamilya at kaibigan natin. God bless po.
Thank you for watching.
Tungkol sa sakit sa kidney, mataas ang creatinine.
Uh, Sir Willie Ong is a, an internist and cardiologist. Uh, siya po ang nagbigay sa atin ngayon ng lecture. Ingatan po natin ang ating kalusugan para madagdagan ang ng buhay, madugtungan ang buhay natin. Oh, ako, interesado ako na ang mga senior citizen na magkaroon po ng edukasyon tungkol sa kalusugan. Have a nice day. Take charge. Bye-bye.